Nanay, hindi makalakad.
Ay, opo.
Hindi kayo makalakad, Nay.
Hindi po.
Hindi rin makatayo.
Mahirap. Nakakatayo po eh, matutumba.
Kasama ko kayo, ha? Kaya supportive family niyo, maganda yan. Tingnan ng Panginoong Yahweh, Panginoong Hesus. Lahat ng sakit mo ililisan. Nakakalakad ka na siguro, Nay. Tingnan muna natin, ha? Test drive na agad! Oh!
Saan po ang donation box ni Apo?
Ano ho? Awa ng Diyos, hindi na inaharangan ng nanay kong butas. Ay, ako, ha? Tayo nga kayo, Nay. Testing muna bago natin daan sa rahas, ano? Baka ang katawan niyo mapagod. Wala!
Huwag mamaya kayo umalis.
Hindi po.
Ay, dadaan natin sa rahas.
Papaluto ko ng pansit para makakain kayo. Nagpa-Thanksgiving siya ngayon dahil
Ay, hindi.
Tagal pa yata.
natapos na nagawa.
Paluto na rin yata, ano? Sige, pahiram ang kamay niyo. Lagyan niyo ang inyong mga kamay.
Ay mga kalamansi suka.
Ang inyong mga tuhod. Ayan, sige. Healing oil ho yan, ay.
Taas mo
Ang unahin mo na muna kaya Julius yung pansit.
Kuskus mo anak sa paa.
Ah, edi pagkaluto ng ano, yung pansit.
Sa paa.
Putang mapapanood mo pa ako sa
Ayan.
Nga, akit nga tayo. Akit na tuloy eh. Makakakit ka na nga kaya na. Wala pa din, malalakas. Ang likod ko ginapano.
Ay, siguro nababaluktot na sa kahirapan. No?
Wala sakit sa puso.
Ay, meron ho.
Meron. Eh, sino pwedeng gamitin natin sa inyo?
May gamot ako.
Oh, ikaw na, mabata-bata ka.
Kay Nay. Sige na, bawal na rin. May sakit sa puso.
Ano? Mamaya ako din na nga. Papaano din ako.
Hindi, may karga ka rin natin.
Sige, magand kung may magpapatingin kayo,
Ikaw na lang.
Ayan.
ate. Kung magpapatingin kayo, sumabay na kayo.
Sabay na natin.
Sino may karga? Ayan.
Oh, may karga din ho.
Tumabi kayo kay Inay, yan.
Napipila din yan.
Napipilay na rin ho.
Napipila yan eh. Namamaga ang paa.
May karga din ho.
Ayan, sabi ko na ay. Ay, wala pa na.
Tanggalin mo muna yung salamin mo, sister.
Namamaga po. Apo yung paa ko.
Alis ang salamin.
Aba! Na paano yan?
Ganyan lang po, namamaga
Pakita natin.
Ganyan lang po.
lang po ng konti.
Hindi ho na-operahan yan. Eh, mga tusok-tusok na yan.
Hindi naman po.
Ano yan?
Hindi, inopera po siya.
Ito po may opera talaga to.
Ayan. Yan.
Oh.
Pero matagal na po, 27, 10, 2000.
Walang kinalaman. Bali, gumaling yan nang hindi namamagana to. Tapos
Oh,
Opo, hindi na.
bigla na lang namaga ngayon.
gumaling na bigla na lang namaga.
Kung saan kami injury, doon ka tinira, malamang kilala ka niyan.
Ay, ayan.
Ay, di mo, baka mo isa.
Kung saan may injury, wala naman doon sa isa.
Hawak kamay ho kayo.
Mag-ina kayo, mag-ina.
At naway makalakad na kayo pagkatapos na rin sa ngalan ng Panginoon.
Opo.
Wala sakit sa puso ate.
Ate, wala pang nangyayari sa'yo, nakakulong.
Wala naman. Ay, wala po. Ako lang naman po ang may gamot. Yan ay wala pang gamot sa puso.
Sige.
Brother, alalayan mo bago na matumba, may bakal.
Si girl alalay naman to si mama eh.
Aba, bakal kayo babagsakan.
Pikit lang ho. Huwag niyo nang kausapin. Pikit lang ho.
Paypay. Tuti din ang isa, paypayan niya ako.
Lapit-lapit ka pa. 1,000 voltahe. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Okay na. Paypay, paypay.
Bitawan niyo, Nay. Tanggalin mo ginawa mo kay nanay. Tanggalin mo lahat yan. Dalawang kamay gamitin mo. Tanggalin mo. Ayan katabi mo. Buisit kang mangkukulam ka. Edad na namang iyan, kukulamin mo pa. Undangan kayo mga edad ng iyan, kukulamin niyo pa.
Ay, tanong.
Makakalakad to ngayon, ha?
Tanong kami sino po.
Ha?
Tanong niyo kung sino.
Oh, tanggalin lahat, dali.
Tanong kami sino. Tanong niyo kung sino.
Nakilala ko namin yan.
Bilisan mo.
Ay, tanong niyo nga kung sino. Kung sino. Kung sino siya.
Hindi naman ho, aamin na rin.
Ay, hindi. Ayaw talaga. Ayaw talaga umamin. Ayaw, ayaw talaga.
Kung natanggal na naman, mag-relax na lang kayo.
Oo. Kahit hindi umamin, matatanggal.
Ubos yan. Ubos ha. Bilisin, dali, dali, dali. Yung tuhod, yung tuhod. Bilisan mo, pati patuhod, yung paa. Nahirap kayo din eh.
Hindi inilagay sa amin ko.
Pati ka naman edad na eh, kukulamin mo, ba't kinalog ka? Walang iya ka eh. Gusto mo dagdagan ka ta? Gusto mo dagdagan ka ta? Oh, alisin na natin, alisin na natin. Papagalingin mo ha. Pag di mo pinagalingan, ano yan oh? Ah. Ah. Pagalingin mo, dali. Sasagot sa mga tanong ko. Pag di sumagot, garni uli yan. Ha? Ah, sige. Bakit mo ginawa ng sinanay? Ba't mo kinulam? Bakit mo kinulam?
Galit ako sa kanya.
Anong kinagagalit?
Hindi ko alam.
Anong class? Anong kinagagalit? Anong kinagagalit?
Yung asawa niya.
Papabukingan mo tayo ba? Ano meron?
Mayabang yung asawa niya.
Ah, eh ba't ka sa kanya nagalit?
Hindi ko mapasok yung katawan niya.
Eh kung mayabang din ako. Tanggalin mo lahat. Ba't di mapasok ang katawan niya?
Hindi ko alam.
Mahina ka nila lang. Bilisan mo, alisin mo lahat yan. Nagtapat na. Nagtapat ng aking... Ang ingay mo ga? Ang ingay mo? Ang ingay mo? Tahimik! Tumahimik ka. Yan. Hindi pa naman ginagar ni eh. Ah, bilisan mo, bilisan mo.
Marami ka na pinatay?
Wala.
Abay, kahiyaw na. May intensyon ka patayin.
Wala.
Abay, kahiyaw na ngayon. Oras mo na. Ilan taon ka na ga? Sasagot sa tanong, pag hindi sumagot, alam mangyayari. Ilan taon ka na?
50 plus.
Ayaw ko ng plus, edad gayon.
53.
Yan. Kapitbahay.
Hindi.
Para ka cellphone eh, iPhone 6S Plus. Buksan mo. Gagaling yan ha. Ayaw ko mamimerwisyo ka pa dahil sa inggit ha. Ay dahil sa galit din ha. Magpatawad ka ha. Tay, may subo kayo? May subo kayo no? Anting. Mahina ka pala kaya hindi mo mapasok si tatay. May anting pala si tatay eh. Unahin mo yung paa. Gusto ko makakalakad to. Ba't masakit? Ha? Ba't masakit?
Masakit.
Ano ka? Parang apoy? Kukulang-kulang ay iyak-iyak ka na. Ano? May anak ka na? Malalaki na anak mo?
Meron.
Graduate na? Gagraduate ka na rin ngayon? Pwede na? Ay siya, sige. Graduate ka na rin ngayon. Ubusin mo muna yan. Okay, kasi kay makapangulam pa ng iba, no? Papagraduate na rin kita, no? Ha? O, sige, sige. Ubusin mo muna yan. Hindi, alam yan. Graduate sa buhay yun, ha? O, alam. Utasin na kita, ha? O, sige. Para hindi naman ako pamerwisyo na eh. Alam naman eh, tinutukso lang ng diablo na naman mga yan. Kunyari titigil na, tapos hindi naman, gawa nagpapatukso.
Hindi po, hindi ko naman dinidinan eh. Oh, luluko natin. Yung tuhod, dali yung tuhod. Gusto ko magkakalakas yung tuhod niyan. Dalawa ha. Ang dami mo nilagyan eh, pati yung kay ate, tatanggalin mo rin ha. Nagkakaintindihan tayo. Mamaalam ko sa anak mo, dali. Sa may mga anak. Sabi mo.
Mga anak, huwag niyo akong tularan.
Huwag niyo akong tularin. Mangkukulam ako.
Mangkukulam ako.
May pinasaan ka sa mga anak mo? Wala.
Wala.
Nandyan ang mga anak mo? Nandyan?
Wala.
Hindi ka, niluluko mo ako eh. Wala ka palang kausap dyan. Nasaan ang mga anak mo? Nasaan ang mga anak mo?
Umalis.
Ay, magsulat ka na. Bibigyan kita ng minuto mamaya mga pagsulat. At sabihin mo, ikaw ay mangkukulam, ay huwag tularan. At ikay bilang na araw mo ka mo ha.
Oo.
May nahuli ka dahil sa kalukuhan mo, eh, kinuha ka ng Diyos. Lagay mo gayon ha. Sabi mo, huwag ka tutularan. Tapos yung mga gamit mo, itapon ka mo, ano? Ayan. Kasi anak mo, matulad din sa'yo ha. Ah, sige, alisin mo lahat yan. Para matigil na yung sumpa sa pamilya nyo, ano? May sumpa yan eh. So, may sumpa ang Diyos dyan, alam mo baga? Alam mo mamalasin ang mga anak mo? Ayaw mo na. Ubusin mo muna yan.
Ayoko na.
Dali, ubusin mo muna yan. Ah, bibitawan ko to. Hali. Ah, bilisan mo. Mga gabay, sunugin nyo to. Kuryente. Dali, ubusin mo. Wala nga pinatay ito, hindi na ano.
Wala.
Ay, ayaw ko nang uulit ka pa ha. Uulit ka eh. Nakikita ko eh.
Hindi na.
Eh? Titingnan natin ang desisyon ng Diyos sa iyo ha. Ha? Pag ako humatol sa iyo, patay ka ng patay, ano?
Bilis, dali. Ubusin mo yan. Ba't sa'yo nilulumpo rin eh. Ayos lang sa'yo, lulumpuhin kita. Ah, lumpo. Wala, lumpo ka. Lumpo kids ka ngayon. Ubus, dali! Hindi naman masakit ano? Wala. Pag-inar na eh. Bilis, dali. Masakit na yun. Marami pa yan, kaya masakit pa. Ilan taon ka naman kukulam? Ilan taon ka na nangungulam? Ilan taon? 5, 6, ilan? 10, ilan? Simula dalaga ka? Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan? Dali.
Sa kaibigan ko, patay na.
Buhay pa kaibigan mo? Bukas, impyerno. Pasok yung kaibigan nito. Best friend! Ba't mo tinuruan mangulam to? Ba't mo tinuruan mangulam? Ha? Hindi mo na lang sinolo? Ha?
Sinali ko lang na wala na ako.
Ah. Kumusta buhay sa impyerno? Kumusta buhay mo sa impyerno? Ha?
Mahirap.
Ganyan talaga ha. Ah, sabihin mo sa best friend mo, tumigil na ha. Ba't ka namatay? Nahuli ka na manggagamot? Ba't ka namatay?
Ay, sakit.
Sa sakit? Hindi ka nahuli?
Hindi.
Hindi ka man lang nakaranas ng ganito?
Hindi.
Pabaon niya sa iyo ha. Balik sa impyerno. O, ate, bilis mo magtanggal. Dali. Gusto matulad sa kaibigan mong yan. Ha?
Hindi.
O, kaya umayos ka ha.
Laksan, laksan.
Ay, butit may tagapaypay talaga ay. Talaga supportive eh. Samantala ka, winawalang hiya mo lang. Hindi nyo alam ako gigil na gigil sa inyo, ha? Hindi nyo alam. Kasi kayo mga namimerwisyo kayo, wala namang ginagawa sa inyo yung mga tao, piniperwisyo nyo. Ang isa pa, kayo nakipagkasundo pa sa dyablo. Nakipagkasundo pa sa dyablo. Bilis. Ilang minuto na to? Aba, ay ang tagal mo magtanggal. Ako naiinip. Pag dito sa babae, sa babae, sa babae, dito kay ate.
Wala na. Ayan, yan, ibig naman yan.
Yan. Ay, okay lang sa'yo mamatay na rin ngayon. Ha?
Wag.
Ay, kanina okay lang ah. Na nakita mo yung impyerno, wag. Ay, magbagong buhay ka pag nabuhay ka ngayon. Ay, ubusin mo yan. Sunugin mo lahat ng gamit mo ha. Garne ha, pag gigilitan kita ngayon, pag di mo sinunog yung gamit mo, mamamatay ka after 2 days. Naiintindihan mo? Pag sinunog mo, hindi ka mamamatay, tapos magbagong buhay ka ha.
No.
O, sige. Tandaan mo yung sinabi ko sa iyo, hindi joke yun. Wala ka naman pinatay eh. Bibigyan kita ng kondisyon gayon.
Tanggal na.
Tanggal na.
Oo.
Tatanggalin ko na rin kaluluwa mo sa katawan mo.
Oo.
So, yan ay, ano yan, kumbaga yan ay flat line. Pagka-stroke mo, sabay patay yan, ano? Tandaan mo yun, pag di mo sinunog mga gamit mo. Suko mo sa Diyos yung kapangyarihan mo, ha? Judas. Mali pala, namatay ka eh. Pasok sa impyerno. Pasok. Ate, balik. Pahinga tubig.
Tubig, tubig.
May tubig ka kayo dyan?
Nasa kwan.
Ano na lang?
O yan, oh, magkano isang ganyan?
50,000 ho, are. Gawa ho, are. Hinukay pa ho sa napakalalim ng bulkan.
Oo, okay lang. O, kuha tuwalya dyan.
Ito walang panyo.
Kuha, kuha. Ang tuwalya sa bag ko, nasa ang bag ko. Kuha. Hindi na ganyan. Kuha ganyan ang sa bag ko.
Inom ka ate, nang ikay manumbalik ang lakas mo.
Kuha ng tuwalya.
Ate, tinan mo yung paa mo kung yung namamaga mong paa. Huhupa agad yan. Yan, unti-unti mawawala yan ate. Masakit pa ga?
Hindi na po.
Hindi na, ano?
Hindi na raw.
At ang ating testing, nanay, pag kayo nakatayo. Pag di kayo nakatayo, ay bahala na siya. Ha? Papalakasin yung katawan nyo pag di kayo makatayo.
Ito yung hulog mo.
Kasi wala na kayong kulam. Sige, nanay.
Hulog mo.
Sige.
Test drive na agad yan. Aalalayan ha, baka magbago si nanay.
Bayad lang sa tubig. Punta.
Tayo, nay. Dali, para matesting na.
Tayo mo, tayo hindi ko makatayo.
Ay, teka lang, teka lang. Mamaya, mamaya. Uminom ka muna ng tubig para magkalakas ka rin.
Tayo ba? Taas mo.
Teka natin. Nanay, testing, test drive. Hop. Hop. Alalay, alalay. Patayo si nanay. Sige, tayo. Wala talagang lakas.
Sa estranghero pa na.
Huwag pipilitin pag wala at bibigyan natin isang araw yan. Hop. Upo na, upo na. Wala pa. Isang araw na ha. Bukas. Susubukan natin bukas. Kahit wala kayo din eh.
Ay,
Sa bahay na ho ninyo. Maglagay kayo ng isa. Ay, nakapaglagay na ano. Ay, lagay ulit kayo ng ano.
tinapos ko na. Ay, exam dapat.
Sa tuhod.
Pwede lang po humingi.
Ay, lalagyan nga ho natin kayo. Ayan. Yan eh, 50,000 din ho yan.
Oh, 50,000 din.
Ano.
Mamaya mabash ka sa mga ano.
Tapos, ang gamutan ko per minute, 1,000. 23 minutes, 23,000. Yayaman. <laughs> Sige, joke lang ho yun ha. Baka kayo maniwala at makapagbigay nga kayo. Ay, salamat. Hindi, joke lang.
Pakita mo nga.
Wala akong bayad na ha.
Talampakan, anak.
Pinaglaruan o naupuan?
Talampakan. Ayan.
Ay siya, nasira nga.
Ay, ano.
Natanggal yung ano.
Oh, mamaya natin ano. Galaw-galaw nyo nga na yung paa nyo.
Galaw naman siya. Kaya lang, pag lumakad po, napakabigat. Yun ako.
Ngayon, hindi kayo makatayo.
Hindi pa po.
Yung balakang, totoo, yung balakang, punasan mo.
Ang inyong likod, laki. Yung balakang. Palagay yung balakang.
Ay, ito yung balakang.
At connected ang balakang sa... Ha?
Ay, salutin mo pa, eh.
Ha?
Ay, umislip yung gumawa sa inyo. Binigyan ko pa ng kondisyon eh, diretso na palang <laughs> sentensya doon.
Ando sa palanggana dyan nakataklob.
53. Kilala ko na yan.
Oo. Ay, diretso na iyon. Baka may pinatay na hindi lang umamin.
Babae.
Oo, banlawan mo na lang.
Sige, nawa kayo makalakad. Pag kayo nakalakad, ay videohan nyo ha, tati po post.
Sila. Hindi niyo tinanong ang pangalan.
Ay, masama ho yun. Baka iba ikwento eh.
Bakit po?
Baka ikwento yung kapatid nyo. Oo, baka gumawa pa ng kwento.
Ah, basta gumaling ako, ano po?
Oo, yun ang importante.
Yun ang importante, basta't gumaling kayo.
Ano ka, testing? Aba, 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 malakas sa loob ni nanay. Sige, testing eh. Ay, gusto eh.
Kaya lang yan hirap.
Alaga-alalayan ninyo.
Yan ay kaya hirap tumindig. Laging nakahiga, hindi kung saan ay maanong ganito, hindi makapwersa kaagad.
Hindi pa komportable, ano?
Dahil Kung hindi siya nakakalakad.
Sige nga, palakarin muna natin si nanay. Gusto eh.
Akay-akay lang at yan ay pag yan ay
O nay, lakad at may alalay naman.
Hakbang. One.
Oh, yan, nakatayo na. Lakad nay, hakbang.
One.
Hakbang eh.
Huwag kayong matakot. Lakasan niyo ang loob niyo.
Paharap.
Kaya ninyo yan.
Natutumba naman ako. Tutumba.
Ay, balansin nyo, nay. Kayo magbumalanse, wag kami.
Sa kilikili ako hawakan. Ayan, sabay hawakan.
Hakbangit, parang lumakas na nga tuhod nyo eh. Hindi katulad nung una.
Yan.
yan, nakatayo na.
Yan.
May salamat sa Diyos.
Unti-unti na ha, wag ipilit na ano.
Ay, nalakad na.
Pag medyo napagod kayo, upo uli. Yan ang pinaka-exercise nyo ngayon.
Hindi nakakagayan dati o nakakagayan na rin.
Nakakagaya siya.
Ay, siya exercise na ho yan.
Kaya lang hindi nakakalakad.
Tulungan ninyo.
Iyaano niya yan. At siya magaling na ho.
Maganda yung tungkod na apat ang paa.
Sige pa, okay, pahigayin nyo na si nanay.
Saka yan ho'y kaya
Meron
Balik mo na, balik.
hindi dapat.
nga po.
Nay, wag laging nakahiga ha.
Atras, atras.
Mas maganda yung nakaupo na
Oo na.
Atras ikaw, atras.
rin. Hindi, ayun ho, kaya paipod nyo. Yan.
Yan ay kasi dapat ho'y may kakapitan.
Yun nga, yung gano'n.
Dahil pag walang kakapitan, hindi makakabangon.
Di, meron na siyang tungkod na apat na paa.
Meron na po akong apat ang paa.
Nandun lang sa, nasa ambulansya.
Yun, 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 yun. Yun lang
Sige ho.
Nakakalakad naman po.
i-exercise nyo ngayon tuwing umaga.
Exercise nyo yun, Nay ha. At hindi naman ho biglaan yan pag lalo't matagal kayo hindi nakalakad.
Anim
Tinetesting lang namin at meron din yung mga biglaan nakakalakad talaga.
Boss, okay na siya.
Apo, kami po
na buwan na po, 6 na buwan na
Okay na ho.
magpapaalam.
ako.